Ah, magandang araw mga kagulay, welcome back sa aking channel, Greggy Farmer nga po pala ulit ito. Bali ngayong araw na to mga kagulay, update ko kayo dito sa ganap dito sa aking talungan mga kagulay. Bali eight days na tong ating ano, talong mga kagulay yan. eight days na siya mga kagulay. Bali ang ginagawa namin dito mga kagulay, ah, habang maliliit pa, kumbaga wala pang ganong ginagawa yung mga ano natin, yung mga kasamahan natin dito. Di man mga kasi dalawa lang mga kagulay. Dalawa lang sila yung mga kasamahan natin dito mga kagulay. Ay pinag-ano ko na, pinaglalagay ko na ng kawayan mga kagulay para sa tatalian. Para hindi naman sila mabigla kumbaga kung halimbawa, kung sakalang maglalagay kasi ng kawayan kapag malalaki na to mga gulay, halimbawa isang buwan na, ay baka magahol naman ngayon sa ano, sa paglalagay. Mga, mas maigi na yung kumbaga yung ganito para kahit na trabaho sila ng mga alas sais hanggang alas nuwebe, tigil na naman, tapos balik na naman sila ng alas tres, ganun mga kagulay, para hindi rin ano, kumbaga isipin natin din yung mga magiging kasamahan natin dito na ano, dito sa farm mga kagulay. Kaya nagdesisyon ako na ngayon na ilagay kahit na maliliit pa yung talong mga kagulay. Ayan, ito na nga mga kagulay, ginagamit na nga namin yung auger mga, mga, mga kagulay. Ayun yung pambutas, ayan mabilis. Ayan, doon niya nagsimula mga kagulay. Kung makikita nyo, marami na lagyan ng kawayan. Ayan, yung auger natin mga kagulay. Ewan ko lang kung naririnig nyo pa ako kasi maingay yung auger. Ayan mga kagulay. Ayan, mas mabilis kasi magbutas kasi yung mag ano, mag yung magmano-mano kumbaga. Bubutas ka pa ng ano. Mas mabilis yan mga gulay ano. Ayan. Kaya ako naman na pinagawa na ito ng maaga mga kagulay kasi meron pa kaming tatabunan dito para sa sili. Kung matatandaan yung sinabi ko yung mga nakaraang vlog ko dito, na nagsimula ko dito, ay may sili pa at saka ampalaya. Eh, ang ginawa ko na lang, pagsasabayin ko na lang yung sili at saka ampalaya. Sa sili mga kagulay, nasa one four lang naman yung tatanim dito mga kagulay. Sa ampalaya, mga nasa four to five hundred lang mga kagulay kasi binilang ko na yun doon. four hundred to five hundred. Kaya pinasimulan ko na sila dito kasi sa twenty-five pa ng March darating yon mga kagulay. Sasabay na magdarating yung ano, punla natin, kaya dito muna sila habang wala yon. Kasi kapag halimbawa hintayin nga namin dito, katulad ng sabi ko kanina mga kagulay, ay baka magsabay-sabay naman yung gawa. Eh mahirap naman yung pilitin natin yung magiging kasama natin dito na talagang pahatawin sila ng hataw. Eh buwanan lang naman sila mga kagulay yung kasamahan natin. Eh mahirap naman yung ganoon, baka iwan naman tayo kapag pahatawin natin ng pahatawin mga kagulay. Kaya inaalala ko rin sila. Kaya yan, ayan, ganyan lang mga kagulay kapag walang init. Oh, magbubutas sila kapag mainit na naman, ay sisilong na naman sila mga gulay. Ganun yung ginagawa namin dito.
Siya. Ayan dito, hindi pa yan natatabunan. Tatabunan pa to mga kagulay. Bale hanggang ano, tuhod to. Hanggang tuhod yung ano niya, butas niya mga kagulay. Ito na yung mga talagang ano, talagang natabunan na rin. Dito mga kagulay. Ako naman nung nagtabon nun. Kasi para hindi talaga, para matibay talaga siya. Ito mga kagulay, natabunan na talaga to. Ano, kahit uga-ugain ko yan. Mauga siya pero hindi na siya katulad nung mano-mano na tutulisan tapos ano. Ah, kumbaga, although tinutulisan pa rin naman mga kagulay. Pero hindi na yung katulad ng mga nakikita nyong video ko sa nung un, mga una na vlog ko na talagang matagal. Matagal mag ano, baon mga kagulay. Ito ay saglitan lang, katulad nga ng sabi ko na uh, ginagamit namin yung auger mga kagulay. Uh, kumbaga bumili na tayo para hindi para nga hindi gaano mahirapan yung ano natin, yung kasama natin dito mga kagulay, para kumbaga hindi sila ganong hirap. Yan mga kagulay. Tapos yung power spray, gagamitin ko na mamaya kasi meron ako nakikitang lip miner mga kagulay. Lip miner, asan na ba yung mga lip miner na nakita ko? Wala. Kung kailan hinahanap ko na wala. Basta may mga nakita akong lip miner kasi mga kagulay, kaya mag-i-spray na tayo ng Bio Optimax. Yun naman, isasabay na natin si fungicide na si Magica mga kagulay. Para kasi umuulan-ulan dito tuwing gabi, mapapansin nyo naman yung lupa oh. Yan, basa pa siya. Dito naman kasi ang ano dito, hindi katulad dun sa mga ibang tinaniman ko na talagang nai-stack. Dito naman kasi tusok, kumbaga tusok yung tubig. Kumbaga uh, kapag umulan hindi siya di, kahit gano'ng kalakas, uh, makikita nyo na may tubig, kaso mamaya-maya kapag tumigil yung ulan, wala na rin yung tubig mga kagulay, talagang tusok kung tawagin dito. Yung mabilis talaga siya ma ano. Yan siya mga kagulay. Yan. Yan, naghahanda na rin ako ng spray ko mamaya. Mga one fourth lang siguro. One fourth lang ng drum. Mga ano siguro, di ba? Dosing drum tong ang ano nito mga kagulay, ang laman nito mga nasa apat o kaya tatlo. Tatlong ano lang. Ang gagamitin natin yung power spray, gawa ng masakit nga yung likod ko. Gaya ng mga sinasabi ko sa inyo nakaraan, uh, ako lang talaga ako ako talaga yung nag-i-spray. Yan, sa mga magbubutas na ganyan, pinapano ko sila pag pag-aabono sila, pero sa pag-i-spray ako talaga mga kagulay. Yan, pinupuno na natin to. Ay, hindi pala pinupuno. Kasi ito yung kalahati niya mga kagulay. Yan yung kalahati niya. Dito lang. Yan.
Diyan lang. Ang i-spray natin mga kagulay ay yung Bio Optimax at saka um, yung Magica ng Bioagronica mga kagulay. Yun yung i-spray natin. Ito mga kagulay, makikita nyo, may mga ano, pangit na dito tignan yan, pangit na tignan dyan, gawa ng mga nilagyan namin ng uh, ano sa lupa sa itaas. Gawa nga nung nakaraan ay sobrang lakas ng hangin, halos ilipad lahat to mga kagulay. Ayan, halos ilipad lahat to. Ayan, kaya nila pinaglalagyan namin para hindi siya liparin. Talagang malakas ang hangin mga kagulay, talagang inaano niya. Sa doon naman sa amin doon, malakas din naman ang hangin pero hindi niya kayang uh, liparin yung plastic. Pero dito talaga, talagang kayang-kaya niyang liparin, kaya pinaglalagyan na namin ng ganyan. Pero kapag nalagyan na namin ng balag, kawayan, ay tatanggalin din namin yan, yung mga yan. Kasi kung mapapansin nyo dito, eto, halimbawa ito nalagyan na to ng kawayan, ayan, tatabunan yan, tatabunan to mga kagulay, siyempre sisid-sidin ganyan, tapos isasama yung plastic na tabunan unti, kahit mga ganyan ang clearance niya na isasama. Tapos isasama doon, doon din mga kagulay, isasama rin yun, mga ganyan ang clearance sa plastic, ang matatabunan sa plastic. Kaya hindi na niya kayang liparin mga kagulay. At tulad nito mga kagulay, ako ipapakita ko sa inyo yung uh, natabunan ko na talaga doon. Kaya sabi ko kanina na tatanggalin din namin yan yung mga pinagpapatong namin dyan na lupa. Kasi ang sagwang tingnan. Ayan o. Tutubuan pa yan ng ano, ng damo. Kaya nga tayo ng plastic mulch para hindi tayo manuhan ng damo. Tapos nilagyan ng ganon, ay tutubuan din ng damo. Ayan o. Yan mga kagulay. Yan, nilagyan ko siya para hindi siya angatin ng hangin. Tapos siya lang naman yung agwat niya. Hindi na talaga siya angatin ng hangin mga kagulay. Kahit tumangin siya na malakas. Yan. Ayan siya. So ayan mga kagulay, pinakita ko lang sa inyo kung paano kami magbutas. Nagamit yung hooker. Nakita nyo naman kanina, hindi ko lang maitutok doon. Gawa ng maingay, hindi nyo rin ako marinig. Pero at least nakita nyo naman na mas madali talaga magbutas kapag gamit yun. So, sa bago pa lang sa munting channel ko, huwag nyo kalimutang mag-subscribe. Click nyo na rin po yung notification bell para update kayo lagi sa gagawin kong video o kaya update dito sa aking talungan. Uh, maraming maraming salamat po sa legit, sa lalong lalo na sa legit na sumusuporta sa akin. God bless po sa ating lahat.